Kung gusto niya, si Bitoy or si Janno. Na if they have a, madalas naman kami nag-uusap ni Janno, yung ni Janno, oh, meron akong naisip para sa atin.
Si John or si Bitoy?
Sige, okay yan. Tapos, si Bitoy, meron din kaming mga naiisip.
Mm.
Um, halimbawa lang, kay Bitoy, uh, yung Yaya Angelina, halimbawa, tumanda na sila.
Ayun, correct.
Si Yaya tumanda, na matatawa na si David. Si Yaya tumanda na, yumaman.
Oo.
Si Angelina naman, tumanda na, naghirap.
Oo.
So, tapos pag yan nag-uusapan namin,
Natatawa na.
Parang malungkot yung concept pero nakakatawa, ha.
ah, kaya mo. Sabi ko, Diyos ko.
Masaya yun.
Kasi
Sabi pa,
Nakakatawa.
itsura mo pa lang kasi dun, eh.
sabi niya pa sa akin, mag-content nga tayo, yung nag-golf tayo, pero naka, sabi ko, gusto mo na kay Yaya at Angelina tayo. Sabi niya,
Masaya yun.
Bongga.
kaya mo. Content na kami.
<laughs>
<laughs> Alam mo yung gano'n. So, uh, effort talaga.
Effort kasi 'di ba?
Tsaka 'di ba itsura mo dun yung ang liit-liit mo. <laughs>
Bakit ba nagpipelikula yun?
Actually, yung una kong idea, ay yung una kong idea, sabi ko, what if tumanda na si Angelina?
Oo, meron yang pelikula yan dati 'no?
Ah, uh, tumira sa Europa, nahiwalay, tapos umuwi siya sa Pilipinas, hinanap niya si Yaya.
Hmm.
Si Yaya, nasa probinsya, may, may sakit.
Parang drama naman. Drama naman yan.
Sabi niya, kawawa naman si Yaya. <laughs> Tawa ako ng tawa. Sabi niya, ganito na lang. Sabi niya, ano na lang, yumaman na si Yaya. Sabi ko, ah, tama ako.
Hmm, pero at least napag-uusapan niyo. So, may possibility, 'di ba?
Nag-uusap naman kami, oo naman.
Mm.
Kay Janno naman, yung naisip namin, meron kaming, halimbawa, dalawang, uh, may mga anak kami.
Mm.
Yung mga bidang mga anak ngayon.
Oo.
Uh, tapos kami yung mag-aasawa na yung mga anak.
Hmm. So, mga DonBelle, gano'n.
Tipong ganon.
Mm.
Anak mo si Don, gano'n.
Yung mga meet the parents style, pero
Ay, oo.
Oo.
kalabang kami na.
Magkakailaban yung mga anak.
Uh, yung isa yung tatay, yung balahura.
Bongga.
Pero maganda si Yaya, 'di ba? <laughs> Kasi.